Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte o ritual para makabayad ng mga utang. Lahat tayo ay nakakaranas ng umutang. Kung pwede lang na hindi umutang, pero kailangan talaga dahil ang budget natin kung minsan ay kinukulang at nakaka-stress kung saan tayo kukuha ng pambayad ng mga pagkakautang natin. Minsan hindi tayo makatulog sa kakaisip kung paano tayo makakabayad. Kaya sa video ito, kung kayo ay panatiko, mahilig sa mga pampaswerte, meron akong ibabahagi para makatulong na makabayad kayo ng mga pagkakautang. Napakadali lamang ng ritual na ito. Kailangan lamang ay meron kayong one hundred percent na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob, iwaksi ang mga negatibo mong naiisip. Pangangailangan lamang tayo dito ng baso o glass jar at kailangan din natin ng papel. Punitin muna sa gilid ang papel at saka mo ngayon isusulat ang amount ng iyong pagkakautang at i-specify mo din kung para saan ang utang na ito. Halimbawa, sulat mo ang amount na ten thousand pesos tapos para sa bayad sa car payment. At saka mo ito tutupiin ng tatlong beses na papalapit sa'yo. At saka mo ito ilalagay sa glass jar. At lalagyan din ito ng tatlong bawang na nabalatan para makontra ang mga negative energies, maalis ang mga negative vibes at mga malas. Kailangan din dito ng bigas para ang ma-receive mo na pera ay mag-multiply at magkaroon ka ng maraming pera. Makapag-isip ka ng paraan kung paano ka magkakaroon ng pera. At saka ito lalagyan ng honey. Pagkatapos, tatakpan ito ng plastic o kaya aluminum foil. At ang pampaswerteng ito ay ilalagay sa inyong C R sa loob ng fifteen days. Pagkatapos ng fifteen days ay itapon ang sangkap sa basurahan. Napakadali at napakasimple ng pamamaraan na ito. Gawin ito sa araw ng Huwebes dahil ang Huwebes ay araw ng paggawa ng pampaswerte para makaakit ng kaperahan, ng prosperity, ng abundance. Kung kayo ay nahihirapan at nai-stress na at halos hindi na makatulog sa kakaisip kung saan kukuha ng pambayad sa mga utang, gawin at sundin lamang ang pamamaraan na ito. Basta pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagtatrabaho at pagdiskarte sa buhay ang siyang makakatulong sa atin at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay magtagumpay, malagpasan ang mga problema natin sa buhay at matupad ang mga pangarap natin na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.